Paturo naman po kung paano mag-enter ng lot size sa MetaTrader. Okay, so ito, pakita ko sa iyo ngayon, nasa MetaTrader ako. And then, short walkthrough lang sa'yo. So makikita mo dito, ito yung market watch, makikita mo dyan, AUDCAD, lahat nandito. Yung mga currencies natin. Ito yung balance, ito yung equity, ito yung free margin. So, demo account lang to, 10,000, 10,000, 10,000. So, pakita ko sa'yo ngayon. Halimbawa, AUDCAD. Click nyo lang po yung new order. And then, pagka-click mo sa new order, lalabas ngayon to. Symbol, type. So, laging instant execution lang naman kung hindi kayo magpe-pending order. And then, volume. Yung volume po, yun na yung lot size na tinatawag natin. So, para sa 10,000, sabihin natin, okay, I'm going to risk 1%. So, what's 1% of 10,000? Okay. Halimbawa, ito na. Naset ko na yung volume ko na 0.5. Then, click buy. So, nakikita nyo na, gumagalaw na siya. Ito, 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 ito. Ayan, AUDCAD, buy 0.5. So, ito na yung profit niya or loss. So, ganun talaga. Kapag ka-enter nyo po ng trade, laging loss muna siya dahil negative sum po. So, parang nauuna kasi yung spread. Bago ka mag-enter, kumakaltas na yung mga broker natin ng spread. So, there, ganun lang mag-enter ng lot size sa MetaTrader.